Dumayo pa mula Metro Manila ang ilang magkakaanak para mag-chill sa City of Pines.
Kasi nung unang punta ko dito, it's okay. Kaya sabi ko sa kanila, balik tayo ulit dito sa Baguio kasi masarap, malamig, tsaka maganda. Tsaka marami kang mapapasyalan, marami kang makikita. Tapos ano, yung mura pa yung aming pinag-accommodation.
Ayon sa PAGASA, 11.6 degrees Celsius ang naitalang minimum temperature sa lungsod ngayong araw na ine-enjoy na ng pamilya ni Alvin Paglumutan na first time daw makapasyal doon.
Okay naman, malamig, siyempre. <laughs> Masaya. Matagal na rin namin plano talaga na mag-Baguio. Sa ngayon lang din talaga natuloy.
Ayon sa PAGASA, asahan pa raw ang malamig na panahon sa pagpasok ng Pebrero, kaya magdala ng makapal na jacket.
Ulan naman, wala naman tayong gano'ng inaasahan na ulan. Meron lang tayong yung bahagya-bahagyang pag-ambon.
Paalala naman ng pulisya sa mga motorista, maging mapanuri sa pagbubuk online ng tutuluyan sa lungsod.